Sa gitna ng kontrobersya kaugnay sa segment ng Expecially For You sa It's Showtime, kung saan sina Vice Ganda, Axel at Christine ang mga sangkot, hindi maiwasang magbigay ng reaksyon ng mga netizen, pati na din ng iba pang celebrities. The Philippines Showbiz List presents celebrities na nag-react sa Expecially For You issue ni Vice Ganda, Axel at Christine. Darryl Yap. Isa sa mga nagbigay ng matinding reaksyon ay ang writer-director na si Darryl Yap. Sa kanyang Facebook post, binahagi niya ang viral video ni Christine kung saan makikita itong humahagulhol ng iyak kausap ang It's Showtime staff matapos ang pagbawi ni Vice ng kanyang apology kay Axel on national TV. Ayon kay Christine, dahil daw sa pahayag na yon ay pinagmukha siyang sinungaling at sa kanya nabaling ang sisi. Bilang tugon sa pangyayari, napatanong tuloy si Darryl kung sino ang kausap ni Christine. Staff ba daw ito ng programa, librarian o cashier na hinihingan ng promissory note? Dagdag pa niya, napakahirap umano ng pagpapakitungo ng programa sa mga tao. Binanggit din ni Darryl na si Christine ay isang guest sa show at kung ano man ang halagang natanggap niya para sa kanyang appearance ay hindi sapat para sa ganitong klaseng pagtrato. Ayon kay Darryl, si Christine ang nakakaramdam ng kanyang sariling damdamin at katawan, kaya't siya ang mas may alam sa tunay niyang nararamdaman. Anya, mas pinili niyo pang magmukhang tanga, magpaliwanag kaysa umamin sa pagkakamali. Nasobrahan kayo, Pride Month. Sa sumunod niyang social media post, muli na naman siyang nagpasaring. Ayon kay Darryl, nakakatawa yung damage control na kunwari mga trolls lang yung galit at naninira lang. Mga totoong tao ang nagsasalita, namumuna at nagbibigay ng suhestyon, hindi para manira kundi para umayos ang sistema. Huwag nga daw lahatin. Dagdag pa sa makahulugang mensahe niya, hindi lahat sumasampalataya sa Diyos-Diyosan niyo. Hindi lahat natatakot na baka mawala ng trabaho at kaibigan. At hindi lahat nadadaan sa mga pautot na ganyan. Hindi nakakabawas ng pagkatao ang pagkakamali kung hindi nyo kayang panindigan. Huwag kayong manloko para lang lusutan. Bagamat walang tinukoy na pangalan, maraming netizens ang naghinalang si Vice ang pinapatamaan ni Darryl. Kaya naman bilang sagot dito, sa hiwalay niyang Facebook post, sinabi niya na wala silang problema o away ni Vice at hindi sila magkakilala ng personal. Giit ni Darryl, nag-react lang siya sa kanyang napanood at nalaman. Sa tanong naman daw kung bakit, sinabi niya dahil sa kaya at gusto niya. Dagdag pa ni Darryl, isipin niyo ring mabuti yung hinihingi niyo. Meron bang halaga ang sorry na pilit?
Nikko Natividad. Ang dating hashtag member na si Nikko Natividad ay naglabas din ng kanyang saloobin. Sa kanyang sunod-sunod na Facebook post na ngayon ay burado na, nagpabatid siya ng suporta sa damdamin ng mga kalahok, lalo na't alam niya kung gaano kahirap ang mapahiya sa telebisyon. Sa una niyang post, makahulugan ang mensaheng kanyang iniwan na lalagyan lang niya ng charot sa dulo, lulusot na yan. Sumunod niya mga post ay tungkol na sa isyong kinakaharap ngayon ng It's Showtime at naging mas matapang siya sa pagsasabi ng kanyang opinyon. Ipinahayag ni Nikko na hindi niya naramdaman na intensyon ni Axel na magdulot ng discomfort kay Christine. Nais niyang ipunto ang isang sitwasyon kung saan ang isang lalaki ay nagpakita ng kilos na maaaring maintindihan bilang hindi tamang paggalang sa isang babae. Ayon kay Nikko, kung ipagpapalagay na talagang nais lang bumeso ng lalaki at wala siyang intensyong manyakin ang babae sa harap ng publiko, ang pagkakamali niya ay hindi niya alam na kailangan muna magpaalam bago gawin ang aksyon na yon. Dagdag pa ni Nikko, naawa siya sa parehong panig dahil alam niya kung ano ang pakiramdam ng malagay sa alanganing sitwasyon sa harap ng publiko. Anya, naawa siya sa lalaki dahil alam niyang hindi ito intensyonal at nauunawaan din niya ang pakiramdam ng mapahiya sa harap ng publiko. Nabanggit din niya na siya mismo ay nakaranas ng pagkapahiya at pagpapakita ng power tripping sa telebisyon, kaya malalim ang kanyang simpatya sa sitwasyon. Bukod dito, ipinahayag din niya ang kanyang pag-asa na mapapatawad ng babae ang lalaki kung sakaling na-offend ito. Ngunit binigyang diin ni Nikko na ang babae lamang ang makakapagdesisyon kung siya ay na-offend o hindi. Nabanggit din niya na labis na napahiya ang lalaki at tila nalagay pa ito sa alanganin sa pamamagitan ng mga banta ng pananakit at posibleng pagsasampa ng kaso. Juliana Parizcova. Ang first ever grand champion ng Miss Q&A ng It's Showtime na si Juliana Parizcova ay pasimple namang nagpakita ng kanyang pakikiisa nang ibahagi niya ang post ni Nikko. Bagamat walang direktang pahayag mula kay Juliana, ang paggamit niya ng mga emoji ay tila nagpapakita ng kanyang simpatya at suporta sa mga sinabi ni Nikko. Hindi nakapagtataka ang kinilos na ito ni Juliana, lalo pa at napaulat ang hindi nila pagkakaunawaan ni Vice, lalo na nung kasagsagan ng halalan. Luke Conde. Matapos mag-viral at naging laman ng mga usap-usapan sa social media ang naging post ni Nikko, naglabas rin ng pahayag ang hashtag na si Luke Conde. Subalit taliwas sa sinabi ni Nikko, ipinahayag niya ang kanyang pagsang-ayon sa ginawa ni Vice sa searchee na si Axel. Sa isang social media post, iginiit niyang kung panoorin talaga ang video ay makikita naman talaga na hindi naging komportable ang babae sa ginawa ng lalaki. Mensahe niya sa ex, "To be fair, pag pinanood mo yung nangyari, kahit ako, nakita ko na hindi comfortable yung reaction ng girl."
Nico Loco. Ang Viva Max hunk actor na si Nico Loco ay nagbahagi naman ng kanyang opinyon sa mainit na usapin. Sa kanyang social media post, naglabas siya ng isang blind item pero sinabi naman nitong alam ng lahat kung sino ang kanyang tinutukoy na pinaniniwalaan ng publiko na si Vice. Kinall out din Nico ang nasabing individual dahil sa umano'y paggawa nitong katatawanan ng ibang mga tao bilang isang uri ng comedy. Sinabi niya na kapag ginagamit ang panglalait at pang-aalipusta sa ibang tao para magpatawa, hindi ito nakakatawa. Ito ay pagpapakita lamang ng kawalan ng talino at creativity. Binigyang diin niya na ang ganitong aksyon ay ginagawa ng isang bully. Pagod na nga raw siya sa paulit-ulit na ganitong eksena sa TV. Giit ni Nico, belittling someone to make people laugh doesn't make you a comedian. It makes you a bully. Dagdag pa niya, I would love to see that specific person jump into their shoes for once para maramdaman niya what it feels like. Siguro, he or she wouldn't be laughing anymore. Matatandaan na nag-guest si Nico at ang ex-girlfriend niyang si Christine Bermas na isa ring Viva Max artist kamakailan sa Expecially For You segment. Sa naturang episode ay na-call out din siya ni Vice nang ibunyag na kanyang ex-girlfriend na niloko siya nito dahilan ng kanilang hiwalayan. Ogie Diaz. Sa kanyang Facebook page, naglabas din ng kanyang pananaw ang dating talent manager ni Vice na si Ogie Diaz ukol sa kontrobersya. Sa kanyang mensahe, sinabi niya na ang mga tao ngayon ay sensitibo at aminadong mahirap magsalita ng walang magiging misinterpretasyon. Minsan kahit magbigay lang daw ng payo, iniisip na may sama ka na ng loob. Kaya't mas mabuti anya na manatili sa gitna, subalit may mga nagsasabi na hindi rin ito tamang hakbang. Sa mga kaganapang gaya nito, ayon kay Ogie, kailangang mamili kung sa kanan o kaliwa ka dahil maaari kang masagasaan kung ikaw ay nasa gitna lamang. Ngunit ang tanong kung may nakatayo na sa gitna, bakit ka pa daw maaaring masagasaan? Sa huli, ang gusto ni Ogie ay marinig ang opinyon ng kanyang mga kaibigan sa Facebook hinggil sa issue ng segment na Expecially For You sa It's Showtime. Lahad ni Ogie, I know lilipas din ito at mapapalitan din ito ng panibagong issue o ng lumang issue. Pinakamagandang paliwanag i-include ko sa prayers ko. Marissa Sanchez. Isa sa mga nagkomento sa nasabing post ni Ogie ay ang singer-comedian na si Marissa Sanchez. Ani Marissa, nag-shout na siya sa Facebook kaugnay sa usaping ito sa kanyang mensaheng, nagugulat lang ako sa mga bullies na galit sa kapwa bullies, mga matataray na galit sa kapwa matataray din. Opinyon ni Marissa, hindi naman daw sinasabi niyang tama si Vice sa ginawa niya, pero nagugulat lang siya dun sa mga naninita rito ng mga bullies at matataray din. Lahat naman daw ng tao ay nagkakasala at nagkakamali. Dapat marunong na lang daw tayo magmarka sa tao. Parang hindi lang appropriate na nanggaling ang hanash sa mga ganitong klaseng tao din. Punto ni Marissa, kinailangang tingnan muna ang dumi sa mukha natin bago manita ng iba at syempre kasama na nga raw siya doon.
Lala Sotto. Nagbigay na din ng kanyang pahayag si MTRCB Chairperson Lala Sotto kaugnay sa kontrobersyal na issue nina Vice Ganda, Axel at Christine. Ayon kay Lala, nauunawaan niya ang naging reaksyon ng mga host at sumasang-ayon siya sa kanilang naging hakbang. Sa kanyang naging pahayag na ibinahagi ni Ogie Diaz sa Ogie Diaz Showbiz Update, sinabi ni Lala, "I don't have an official statement, but in my opinion, the host acted appropriately on the given situation." Ipinaliwanag ni Lala na kahit wala siyang opisyal na pahayag, naniniwala siyang tama ang naging tugon ng mga host sa pangyayari. Binigyang diin din niya na hindi kasama sa saklaw ng MTRCB ang nasabing issue, kaya't wala silang jurisdiction dito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!